The Encounter at the Mall Cinema. Naglalakad si Clara sa maluwag na mall, ang tunog ng kanyang takong ay mahinang tumutunog sa makinis na tiles ng sahig. Wala siyang tiyak na layunin, isang hapon lamang para sa kanyang sarili, malayo mula sa nakakapagod na rutina ng kanyang buhay. Ang mga bintana ng mga tindahan ay naglalaman ng kumikinang na koleksyon ng mga designer bags, mamahaling alahas at mga chic na damit. Tumitigil siya paminsan-minsan, pinagmamasdan ang isang item bago magpatuloy. Ang kanyang mga iniisip ay tila nasa malayo. Habang dumadaan siya sa isang hilera ng mga butik, naramdaman niya ito, ang banayad na pang-amoy ng pagkakaroon ng mata sa kanya. Nilingon niya ang paligid, ang mga mata niya ay mabilis na nagsuri sa espasyo. Walang mukhang kakaiba hanggang sa napansin niya siya, isang batang lalaki nakatayo sa isang distansya, ang kanyang mata ay nakatutok sa kanya. Ang unang reaksyon ni Clara ay hindi komportable. Sino siya? Bakit siya nanonood sa kanya? Ngunit nang magtagpo ang kanilang mga mata, nawala ang tensyon. Ngumiti siya, isang batang ngiti na nakakapang-akit at parang naglalabas ng init. Napahinga si Clara at mabilis na tinitigan ang isang mannequin sa harap ng isang store window, nagkunwaring pinag-aaralan ito. Baka nga siya yung tinitignan ko, tanong ni Clara sa sarili, ang pulso niya ay mabilis. Nasilayan niyang muli ang batang lalaki, hindi pa rin tinatanggal ang titig. Isang kakaibang saya ang dumaloy sa kanya. Sinubukan niyang pigilan ito, pinapaalalahanan ang sarili tungkol sa kanyang posisyon at mga responsibilidad, ngunit ang kanyang kuryosidad ay matindi. Nagpatuloy si Clara sa paglakad, ang bilis ng kanyang mga hakbang ay bahagyang bumilis, ngunit hindi niya maiwasang tumingin pabalik. Sa bawat paglingon niya, naroon pa rin siya, sumusunod sa kanya ng maingat na distansya. Hindi mapanghimasok ang tingin niya, imbis ito ay tila nakakaakit at may magnetikong puwersa. Nang bigla siyang huminto, huminto rin siya ilang hakbang sa likod niya. Dumirekta si Clara, ang puso niya ay tumitibok ng malakas. Nagtagpo ang kanilang mga mata muli at sa isang saglit, parang naglaho ang mundo sa paligid nila. Lumingon siya at ngumiti siya ng malapad at may isang bagay sa presensya ng batang lalaki na parang hinahatak siya bagaman hindi niya kayang ipaliwanag kung bakit. Walang salitang nasabi, nagsimula siya maglakad muli patungo sa malalayong dulo ng mall. Si Clara, nag-aalangan, nahulog sa pagitan ng lohika at tukso. Tumingin siya pabalik, ang mga mata ng batang lalaki ay naglalaman ng isang tahimik na hamon, "Sumunod ka sa akin." Bago niya nalaman, nagsimula ng kumilos ang kanyang mga paa. Sumunod siya sa batang lalaki sa loob ng masiglang mall, ang dibdib niya ay kumakabog sa excitement. Dinala siya nito patungo sa sinehan, tumigil sa labas ng pintuan. Lumingon siya at bago pumasok, tiningnan si Clara sa mata. Frozen si Clara sa kanyang pwesto, pinagmamasdan ang batang lalaki na bumili ng ticket at pumasok sa loob ng sinehan. Ang puso niya ay mabilis na tumibok habang siya ay tumatayo doon, nakatingin sa ticket booth.
Ano nga ba ang ibig niyang iparating? Tanong ni Clara. Gusto ba niyang sundan siya? Ang lohikal na bahagi ng kanyang isipan ay nagsisigaw na umalis, ngunit ang kuryosidad, ang pagnanais na malaman, ay nangingibabaw. Sinigurado niyang walang nakakakita mula sa kanyang paligid at lumapit siya sa counter, bumili ng sariling tiket. Sa loob ng sinehan, ang malabong ilaw at tahimik na atmosfera ay pumapaloob sa kanya, parang cocoon. Nagsimula na ang pelikula, ang mga eksena sa screen ay mabilis na dumaan, ngunit si Clara ay halos hindi na nakatutok. Binagtas niya ang mga upuan ngunit hindi niya makita ang batang lalaki. Pinili niyang umupo sa isang sulok na malayo sa kalat ng mga tao. Ang mga isipan ni Clara ay magulo. Anong ginagawa ko dito? Tanong niya sa sarili. Ngunit ang pakiramdam ng pagtuklas, ang misteryo ay hindi kayang labanan. Umupo siya, sinubukang mag-focus sa pelikula, ngunit ang kanyang mga nerbiyos ay parang buhay na kable ng kuryente. Mga ilang minuto ang lumipas at nang magsimula siyang mag-relax, naramdaman niya ito, ang pagkilos sa tabi niya. Mula sa gilid ng kanyang mata, nakita niyang may lumapit at umupo sa tabi niya. Hindi siya lumingon, hindi tiningnan, ngunit ang puso niya ay tumibok ng mabilis. Nagpatuloy ang pelikula, ngunit hindi na siya makapag-concentrate. Bawat ugong ng damit, bawat tahimik na paghinga sa tabi niya, ay nararamdaman niya sa buong katawan. Pagkatapos, naramdaman niya ito, isang kamay, mainit at matatag na dahan-dahang dumaan sa kanyang kamay bago ito huminto sa ibabaw. Nag-freeze si Clara, napahinga ng malalim. Ang isipan niya ay sumisigaw na hilahin ang kamay umalis, ngunit ang katawan niya ay hindi tumalima. Nanatili siyang nakaupo ng maayos, ang mga mata ay nakatutok sa screen, ngunit hindi na siya nanonood. Ang mundo niya ay lumipat sa espasyo sa pagitan nilang dalawa, sa simpleng electrifying na paghipo ng kamay na nagpadaloy ng mabilis na tibok ng puso. Hindi niya maintindihan, hindi niya nais na intindihin. Ngunit nang dahan-dahan niyang ikot ang kamay upang magtaglay ng kanilang mga daliri, napansin niyang hindi na siya ang may hawak ng kontrol. Running away, halos natumba si Clara habang mabilis siyang lumabas ng sinehan. Habol ang hininga na parang tumakbo siya ng isang milya. Tumutunog ang takong ng kanyang sapatos sa makintab na tiles ng mall, gumugulong ang echo sa halos walang katao-taong pasilyo. Mainit ang pisngi niya, hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa halo-halong emosyon na nagtatangis sa kanyang dibdib, pandidiri, kasiyahan, kahihiyan, at isang bagay na hindi pa niya kayang pangalanan. Mahigpit niyang hinawakan ang strap ng kanyang bag, nangingintab na puti ang kanyang mga buko sa tindi ng pagkakaipit. Palingalinga siya habang binabaybay ang daan papunta sa parking lot, walang pakialam sa mga mukhang dumaraan, tila walang sinuman ang nakakapansin sa gulo sa kanyang isipan. Ano bang nagawa ko? Paulit-ulit niyang tanong sa sarili, parang martilyong bumabayo sa utak niya. Naisip niya ang sasabihin ng kanyang mga kaibigan kapag nalaman nila. Malinaw sa kanyang imahinasyon ang mga mapanghusgang tingin.
"Clara, masyado ka nang matanda para sa ganitong kalokohan." Masakit yon. Pero mas naririnig niya ang halakhak at tukso ng iba, lalo na ang mga kaibigang mahilig sa mga baliw na ideya. Malinaw niyang naririnig ang tawa ni Trixie. "Go girl! Sa wakas, medyo may excitement din sa boring mong buhay." Pero si Daniel? Ang ideya ng reaksyon ng kanyang asawa ay nagdulot ng kilabot sa kanya. Ang tahimik na ugali nito ay siguradong magbabago sa isang nakakatakot na anyo kapag nalaman niya. Hindi niya ito maiintindihan, naisip niya habang pinipisil ang dibdib na puno ng pagkakasala. Pagdating niya sa kotse, huminto siya saglit, sumandal sa pinto. Ang lamig ng metal ay tila nagpakalma sa nanginginig niyang mga kamay. Hinanap niya ang susi at nang makaupo na siya sa driver's seat, ang katahimikan sa loob ng kotse ay parang mas pinalakas ang mga iniisip niya. Idinikit niya ang noo sa manibela, huminga ng malalim. Ano ang nagtulak sa kanya para sundan ang binatang iyon? Para bumili ng tiket? Para hayaang magtagal ang kamay nito sa kanya kahit alam niyang sobra na iyon? Tumingin siya sa rearview mirror. Ang dati niyang maayos at magara na anyo ay parang gulo-gulo na ngayon. Bahagyang gusot ang buhok at ang lipstick niya ay kaunti ng kumalat. Napangiwi siya sa nakita pero hindi lubos na dahil sa pagsisisi. "Napakabata niya," sabi niya, umiiling sa sariling iniisip. Sa tantiya niya, nasa early 20s lang ang binata, halos kalahati ng edad niya. Pero ang paraan ng pagtitig nito sa kanya, ang pakiramdam na hatid ng presensya nito, hindi niya ito kayang balewalain. Sa isang saglit, hinayaan niya ang sariling alalahanin ang nangyari. Ang tibok ng kanyang puso nang magdikit ang kanilang mga daliri, ang kiliti ng rebelde sa kanyang sistema na nagparamdam sa kanya ng buhay, ng kabataan, ng pagiging kanais-nais. Ilang taon na rin mula nang huli niyang maramdaman ng ganito, at kahit anong pilit ng utak niya na kalimutan ito, may bahagi sa kanya na parang nabighani pa rin. Napaupo siya ng maayos sa upuan, pumikit at napamura ng mahina. "Ano bang problema ko?" tanong niya sa sarili. Naisip niya si Daniel ulit, ang tahimik ngunit paulit-ulit na buhay nilang mag-asawa, ang kakulangang hindi mapunan ng kayamanan o sosyal na aktibidad. Pero ito, mapanganib, walang plano. Pero nakaka-excite sa paraang matagal na niyang hindi naramdaman. Binuhay niya ang makina ng kotse, mahigpit ang hawak sa manibela habang dahan-dahan niyang iniurong ang sasakyan mula sa parking lot. Habang bumabaybay siya sa daan, hindi niya maalis ang ngiti ng binata o ang pakiramdam ng paghawak nito sa kanyang kamay. Sa kabila ng pagkakasala at pagdududang bumabagabag sa kanya, isang katotohanan ang hindi niya maitatanggi. Sa unang pagkakataon sa mahabang panahon, naramdaman niyang buhay siya. At iyon ang mas nakakatakot kaysa sa kahit ano paman.
The Rush Home, pagpasok ni Clara sa malawak na entrada ng kanilang mansyon, ang lamig ng marmol sa ilalim ng kanyang takong ay parang mas malakas ang echo kaysa dati sa katahimikan ng bahay. Ang tahimik na paligid ay kabaligtaran ng gulong nagaganap sa kanyang isip. "Hi, Mom," bati ni Diane nang walang gaanong sigla mula sa sala, halos hindi man lang tumingin mula sa hawak niyang telepono. Nakahiga ito sa sofa, bahagyang tumatawa sa sinabi ng kausap sa kabilang linya. Piliting ngumiti si Clara. "Hello, anak," sagot niya, nang may magaan at normal na tono. Hindi siya tumigil, hindi nagtagal. Dumaan lang na parang walang anuman, umaasang walang makakakita sa kakaibang ningning sa kanyang mukha. Habang umaakyat siya sa hagdan, ramdam niya ang paningin ni Diane na nakasunod sa kanya. Nagtataka ngunit walang pakialam. Wala nang sinabi pa ang dalaga pero kumirot ang sikmura ni Clara sa ideya na baka may napansin ito. Nakita ba niya? Nararamdaman ba niya? Agad niyang itinaboy ang pag-aalala. Dali-dali siyang pumasok sa kanilang kwarto, sinarado ang pinto ng mariin. Maayos na ang kwarto, gawa na ng kasambahay, ayos ang kama, at may bahagyang amoy ng lavender sa hangin. Inilapag niya ang bag sa isang upuan at dumiretso sa banyo. Habang bumubuhos ang mainit na tubig sa kanyang katawan, pumikit siya, hinayaang alisin nito hindi lang ang pagod kundi pati ang bakas ng presensya ng binata. Sinabon niya ang sarili na mas madiin kaysa sa dati, tila gustong burahin ang bawat haplos, ang amoy, ang ngiti nito. May naiwan ba akong bakas? Paulit-ulit niyang tanong sa sarili habang inaabot ang shampoo, ang mabangong bula umaagos sa kanyang balikat. Napansin kaya ni Diane ang kakaibang ningning sa mukha ko, ang pag-iwas ko sa kanyang mga mata? Inihilig niya ang ulo sa ilalim ng tubig, hinayaang dumoy ang tubig sa kanyang labi habang huminga ng malalim. Ang isip niya ay nagtaksil, bumalik sa madilim na sinehan, sa malambot na haplos ng kamay ng binata, sa init ng hininga nito nang lumapit. Ang tindi ng alaala ay nagdulot ng panginginig sa kanya, isang halo ng pagkakasala at isang bagay na hindi niya matukoy. Anong problema ko? Naisip niya, mahigpit na kumapit sa tiles ng dingding. Ang makatuwirang bahagi ng kanyang isipan ay humihiling ng kontrol ng disiplina. Isa siyang asawa, isang ina, isang kagalang-galang na babae. Pero sa ilalim ng perpektong imahe, may puwang na tila may hinahanap, isang bagay na hindi mapuna ng kanyang marangyang buhay. Lumamig ang tubig habang nananatili siya sa ilalim ng daloy nito, parang pinarurusahan ang sarili sa kanyang pagkakamali. Naisip niya si Daniel kung paano ito hindi pa rin umuwi gaya ng dati. Ang mga huling gabi sa opisina, ang walang katapusang mga pulong. Noon, maalaga at malambing pa ito, pero ngayon, parang naging formal na kasunduan na lang ang relasyon nila, isang pagsasama na wala ng romansa.
Pinatay ni Clara ang shower at binalot ang sarili ng malambot na puting tuwalya, nasilayan ang sariling refleksyon sa salamin na natatakpan ng hamog. Tinitigan niya ang sarili, walang maskara, walang depensa. Pinunasan niya ang salamin gamit ang palad, pinakita ang kanyang mukha. "Magpakatino ka," bulong niya sa sarili, halos hindi marinig sa tunog ng patak ng tubig. Pero habang tumalikod siya, may bigat sa kanyang dibdib. Dahil sa kabila ng lahat ng kahihiyan at pagkakasala, hindi niya maitatanggi ang nananatiling kilig na dumadaloy sa kanyang mga ugat. At iyon ang tunay na nakakatakot.